Sa inyo. Naisipan ko lang i-vlog ito. Kasi pupunta ako sa school. Maglalagay ako ng ah, Vaseline. Ito. It, ang dami ko na nitong nagagamit. Ang, ang dami, nakarami na ako nito. Ang dami na, hindi ko na mabibilang. Ito wala nang laman. Ito kakarating lang, bagong-bago. Subukan yung gumamit nito guys. Pag sobrang init ang panahon, subukan yung gumamit nito guys. Ang lamig. Babae at lalaki ang gumagamit dito. Ang lamig sa katawan. Tapos ang iyong pisngi ay malamig din pag nilalagyan. Ayan. Kaya naisipan ko, nagkalat kasi kaya naisipan kong i-vlog, i-share. Ayan. Ito naman yung aking lotion. Maliit lang kasi mahal. Ayan. You see. Ayun aking lotion sa katawan. Tapos yung toner ko minsan ay este, ito. Yung ginagamit ko. Wala pang ano to. Kasi kakabili ko lang. You see din siya. Vitamin C, T three. Ayan. Serum. Pag ako hindi ko magamit ito, toner. Toner ko to is Oswell. Ayan. Toner. Toner, toner. All in, all is well. Mga maluho. Charot. Charot lang guys. Ako'y magme-makeup kasi pupunta ako sa school. Charot. Ayan oh, dami ng bawas yung makeup. Ay ano ko. Yung aking tawag dito. Palagay sa mukha at sa yung din sa baba, sa ilong. Ayan ang aking gamit. Marami pa akong dumadating guys. Hindi ko lang nabuksan. Wala akong time. Kasi magbubura ako ng mga ano sa cellphone. Hindi ko nabubura. Naghahang ang mga cellphone ko. Kaya kailangan kong linisin. Pupunta muna ako sa school. Ayan mga luho sa katawan. Charot. Yan mga luho guys. Mga luho. Ayan. Ang dami kong lipstick. Ayan. Ang dami. Hmm? Ang dami. Iba-ibang flavor to niya. May, may strawberry, may chocolate, may mocha. Ah, ano to? Ano nito? Ah, flavor. O pink. Ah, ambot. Ayan. Wala akong salamin, malabo. Ayan, ang dami guys. Pinamimigay ko na nga yung iba kasi pag umorder sa Shopee, napakadami. Madaming i-order. Hala, thank you for watching sa mga luho ng katawan. Charot. Thank you guys.